Hello, good evening mga kasamo. Uh, kakauwi lang natin galing sa trabaho. At uh, may ipapakita ako sa inyo sa aking pagbe-breeding. Uh, nagbe-breeding kasi ako ng ano ng Tanaka, Tanaka at saka Dumpo. Uh, ipapakita ko sa inyo yung ano ang ginagawa ng ating inahin na first time pang nangingitlog o mangingitlog pa lang. Uh, ipakikita ko sa inyo kasi
Bring it, bring it, bring it, bring it down, go boom.
sa aking pagbe-breeding, na nagbe-breeding kasi ako ng ano ng Tanaka, Tanaka at saka Dumpo. Uh, ipapakita ko sa inyo yung ano ang ginagawa ng ating inahin na first time pang nangingitlog o or mangingitlog pa lang. Napaka-importante po ito eh sa pag-alaga natin ng alagang manok, lalo na sa samo, kasi ang mga babae talaga ng samo, uh, medyo malaki kasi, malaki kasi sila. Kaya dapat alam natin ito at isi-share ko rin sa inyo kung ano ang ginagawa ng first time na mangingitlog o yung mangingitlog pa lang, kung ano ang ginagawa. Sa mga ibang breeder kasi parang wala lang nila, hindi lang nila iniisip ng ganito, ganyan. At ang totoo, napaka-importante po ito. Uh, sa mga breeder na hindi pa alam at gusto pang alamin, uh, dito mo rin, dito mo makikita at i-explain ko sa inyo kung ano talaga ang mangyayari pag pinapabayaan natin yung, baba, uh, yung babaeng mangingitlog o first time na mangingitlog at pababayaan natin siya sa kanyang ginagawa. Uh, ito po yung ginagawa ng babae na first time pa na mangingitlog o mangingitlog pa lang. Ganito po ang ginagawa niya. Pag pinabayaan natin yan, lalong-lalo na pag may itlog na, may laman na, may laman ng itlog na yung paitlogan niya, tapos ganyan ang kanyang ginagawa, lahat ng itlog mababasag.
Tingnan nyo, lagi siyang kumakaskas, kaskas na kaskas na palagi. Maapakan na niya yung itlog. Hindi naman niya tinutuka ang itlog. Kaso lang, ang problema niya kasi kinakaskas niya yung kanyang paitlogan. Tapos meron ng itlog. Mababasag yung itlog, kakainin na yan ng inahin natin. At ang importante talaga niyan, pag magbe-breeding kayo, pag dalawa o tatlo, tingnan nyo palagi. Kapag may nanguuna nang nangingitlog, may nauna na siyang nangingitlog na inahin, tingnan mo palagi or kunin mo na lang yung isa o yung dalawa na hindi pa nangingitlog. Tapos ibalik nyo lang pag ano na, pag mag-start, mag-i-start na siya yung mangingitlog, yung dalawa. Kasi ang mangyayari talaga nun, nauna na yung isa nangingitlog, tapos yung isa hindi pa, tapos na, nangingitlog na siya ng dalawa o tatlo, tapos yung isa nag-i-start pa lang na mangingitlog. Ang ginagawa niyan, pupunta yan sa ano, sa paitlogan, tapos kinakaskas niya. Katulad nito. Nagbe-breed ako ng Tanaka at saka Dumpo. Ito na ang nangyayari. Nadadapnin ko kanina. Ito. Tingnan nyo kung ano ang ginagawa niya. Tapos may isang itlog na sa dyan sa isang paitlogan. Lumipat siya sa ano, sa kabila. Kinaskas, kinakaskas niya. Tapos lumipat na naman siya doon sa ano, sa sa may itlog. Kawawa talaga ang itlog. Maapak-apakan, tapos pag kinaskas niya baka maano na, malaglag, masisira talaga. Ang gagawin nyo lang, pag nagbe-breed kayo nito, o isang isa lang ang babae at isang lalaki, ang gagawin nyo lang, uh, pag nakaitlog na siya ng isa, tapos yan ang ginagawa niya, kunin nyo na lang yung itlog. Tapos ilagay mo sa, o i-safety mo muna. Huwag nyo na lang ilagay sa ref o sa o, ref, huwag mo na lang ilagay, ano mo na lang, i-safety mo na lang. Kasi pag ilagay mo sa ref, ano lang para, para i-preserve lang naman yun ng fifteen days o twelve days. Kasi magkaskas yung babae, ano lang naman, uh, first time na mangingitlog o pangalawa niyang mangingitlog, pangitlog, kakaskas yan. Pangatlo, pangapat, at pang continue-continue na yan, hindi na yan siya magkakaskas sa kanyang paitlogan. Kukunin mo na lang yung ano, yung first, first niyang itlog, tapos obserbahan mo, mangingitlog siya kinabukasan, tapos ganun ang ginagawa, kukunin mo naman ulit. I-ano mo na lang, uh, parang i-safety mo na lang siya. Huwag mo na lang, huwag mo na lang ilagay sa sa ref. Safety mo na lang siya doon. Tapos pagka pangatlo, pag hindi na siya magkaskas, <clears throat> ibabalik mo rin. Ibabalik mo siya doon sa ano, sa kanyang paitlogan. Yun lang ang gagawin natin. Tapos ang importante pag uh, sa ano yun, sa isang babae at isang lalaki. Paano naman pag dalawang babae at isang lalaki, tapos hindi sila sabay na mangingitlog? Okay lang sana pagsabay. Pagsabay sila mangingitlog, parang walang problema. Eh, ganun din ang ginagawa mo, eh. Preserve mo yung mga itlog nila, tapos pang, pag pangatlo, pangapat, pag hindi na siya magkaskas, ibabalik niyo rin din sa paitlogan nila. Pag hindi sila magkasabay mangingitlog, nakaitlog na yung ano, yung isa ng tatlo o apat, nakaitlog na siya. Tapos yung isa, nagsimula pa lang mangitlog. Ang gagawin niya yan, ang gagawin niya, mag, magkaskas yon. Kung hindi, anuhin mo na lang, uh, obserbaran mo na lang. Kasi mas, mas mabuti talaga yung kukunin mo na lang yung isang inahin, tapos ilagay mo ba sa ibang breeding pen, doon mo na lang ipasampa sa lalaki, tapos kunin mo, ilagay mo na naman ulit doon hanggang maka ano siya, maka maka itlog siya ng dalawa, ibalik mo na naman siya doon sa ano, para wag ka, kasi ang importante lang naman pag makaitlog siya ng pangalawa, pangatlo, hindi na yan magkakaskas. Kasi ito, itong inahin na to, first time, nangingitlog na yan ng isa. So, tingnan nyo sa ano, sa video. Nangingitlog na yan ng isa. Tapos kinakaskas pa niya, oh. Kaskas na kaskas.
Yan talaga ang ginagawa sa first time na mangingitlog or mangingitlog pa lang. Yan lang ang dapat nating tandaan at gagawa natin ng solusyon. Kasi pag hindi natin yan ginagawa ng solusyon, paano yan pag marami ng itlog tapos dumapo yung first time na mangingitlog, kinakaskas niya, mabasag yung ibang itlog, yung iba naman malaglag. Basta tandaan nyo lang ang gagawin nyo pag ganyan na problema sa mga inahin natin. Pangalawa, uh, una at pangalawang itlog niya, kunin nyo na lang. Tapos pagka pangatlo na, pag hindi niya ginagawa na yung pagkaskas, balik nyo na lang yung dalawang itlog. Pa-continue-continue na yan. Pag nandun kaya, pag nilagay mo doon sa ano, sa breeding pen. Pag sa labas, pag sa labas naman, marami na kayong mga manok sa labas, obserbahan, obserbahan mo na, mo na lang. Kasi iba-iba na kasi yung ano, yung mga inahin. May mga inahin na nangingitlog na, marami ng itlog. Tapos yung may iba naman nag-start pa na mangingitlog. Yan ang dapat lang natin tandaan. Kasi pag may first time na mangingitlog, tapos may nangingitlog na na marami, kunin nyo muna lang muna yung ano, yung first time na mangingitlog. Ilagay nyo muna doon sa kulungan, pasampa mo, tapos lagay. Mangitlog rin naman doon eh. Pagkatapos, makaitlog siya ng ano, mga pa, pangatlo, pangapat, hayaan nyo na. Um, parang i-ano nyo na lang, kunin nyo na lang doon sa ano, sa kanyang kulungan. Pwede na rin niyo yung pagalain kasi hindi na yan magkaskas. At yun lang ang i-share ko sa inyo ngayon kasi napaka-importante po to na malaman natin ng mga breeder sa Japanese Shamo. Kasi ang mga Japanese, Japanese Shamo kasi mabigat, mabigat yung mga inahin. Naabot yan ng apat na kilo at tatlong kilo kalahati. Hindi yan kakayanin ng itlog. Tapos tayo naman, excited na naman tayo na ano, mangingitlog at makita natin yung mga sisiw nila. Yun lang ang isi-share ko sa inyo. At sana may napulot kayong kunting kaalaman. At kung bago ka lang dito sa aking channel, uh, please like, uh, share, and subscribe, at hit the notification bell para sa sunod kong mga video na tutorial, uh, ma-update din kayo. At salamat.